Electric pa.
Hi, pagkahatid ko nga sa mga bata, bumili na rin ako ng ulam at ito nga yung aking lulutuin ngayon, chicken wings. Pero bago ang lahat, imamarinate ko nga muna siya gamit ang Sprite, paminta, and then asin. Hinalo ko lang saglit at ito, waiting for thirty minutes. After naman, habang ako'y naghihintay, naglinis na rin ako dito sa aming kusina. Pinunasan ko nga lang din yung aming lamensa dito at ginilid ko nga din pala muna dito yung mga upuan para malinisan ko and then mabacuum ko. And then yung mga ilalim ay matanggalan ko na ng alikabok at yung dumi. After ko makapaglinis, binalikan ko nga rin dito yung aking na-marinate. Okay na, kaya ito't ipipirito ko na nga din. Inisa-isa ko na nga din yung paglagay dito. So bali habang piniprito ko nga din pala ito, ito na nga yung ating recipe. So bali ito, finally naluto na nga rin. Hindi ko na nga din ipinakita sa inyo at medyo matagal. After naman ito, bumalik ako dito sa aming lababo. Inayos ko nga lang din dito yung kortina sa may baba and then tumaas na nga rin ako para malinisan ko na yung gripo dito. And then yung pinaka-stainless nga dito, ayan, inasikaso ko na nga din ito at ito, kinaskas ko na nga din gamit ang steel wool para mawala yung mga puti-puti. And then pumunta na nga rin ako dito sa may kabilang side at inayos ko na nga rin yung mga ibang gamit dito. Pinagigilid ko nga din pala muna and then pinunasan ko na nga rin. After naman yan yung mga dumi, ayan, nilagay ko na nga at dinaspan ko. Next, dito naman sa aming paliguan, ito nga palang palanggana and then tabo, ginilid ko muna. Kinuha ko nga rin dito yung tatlong patong na tray dito. Ito nga yung mga lagay ng shampoo and then yung sabon namin. Medyo madumi na nga din siya at madulas, gawa nga na ayan nga dito nga namin inilalagay yung mga shampoo. Siguro kapag ka kumukuha kami natatapon na lang, lalo na kapag ka nagmamadali. So bali ayan, pagkatanggal ko nga inilagay ko muna dito sa may palanggana at kumuha na rin ako dito ng powder para ayan malagyan ko na nga din. Binalik ko na nga din sa dati at eto na nga sinimulan ko na nga din yung aking paglilinis. Steel wool and then maliit na foam yung aking ginamit dito sa aking pagpupunas para malinisan ko yung mga bawat gilid. After naman natapos na nga rin ako kaya eto binanlawan ko na nga din yung mga bawat layer. Inarrange ko na nga din ito para maibalik ko na yung mga dating nakalagay. Ilang minuto natapos na nga din ako finally kaya eto ginilid ko nga din pala muna at maliligo kami ng aking anak. Then ilang minuto natapos na nga rin kami kaya eto pinoni ko na nga tong aking anak. Nag-okay pa nga siya at happy nga siya ngayong araw. Paano ba naman kasi eh eto nga at binigyan ko siya ng tinapay. Nagpa-ponytail na nga din siya sa akin kasi napakainit nga ng panahon ngayon. So bali after naman yan, eto nakita ko nga yung kanyang kuko. Ang haba na nga rin kaya eto kinuha ko na kaso hawak niya pala. Inunahan pa nga niya ako sa paghanap ng nail cutter kaya eto nga sinimulan ko na nga din para matanggal ko na nga yung mahaba niyang kuko. And then ayan nga at napaka-behave niya ngayong araw nito. Ako din kasi ang madalas magganito sa kanya lalo na kapag ka-busy yung kanyang nanay. Next, dito naman sa may kuko sa kanyang paa, ginupitan ko na nga din, paano ba naman kasi eh ang haba na, para isahan ko na nga lang din. Ayan nga at medyo nagkukulit na nga siya ng mga oras nito. Buti na nga lang natapos ako. But anyways, yun lang muna. Thank you!